Tara guys, samahan niyo akong umuwi. Yan. Kakalabas ko lang at ito yung building na pinagkatrabahuan ko dito sa bandang harap. At papakita ko sa inyo yung dati kong dinadaanan. At saka mayroon din tayong makikita dito na isang subdivision na isang lahi lang yung nakatira at bawal, kung visitor ka doon, bawal yung camera, bawal mag-video, bawal mag-picture din doon guys, kung bisita ka sa kanila. Ito oh. Yan yung sinasabi ko na subdivision guys, na isang lahi lang yung nakatira. Ayan. Diyan oh. Yan, malaki na building ayan. Malawak yan guys. Ayan, kung mapapansin nyo doon mayroong sign na ano. Ayan, bawal mag-camera. Kumuha ng picture, kumuha ng mga video. Kaya pag pumasok ka dyan sa kanila, mas mabuti na lang na itago mo yung cellphone mo. Saka yung mga building na yan ay inuupahan o mga taga rito na nakatira. Ayan. Ayan oh. Ayan. Dami ng mga sasakyan na dumadaan. Kaya ganito yung mga tirahan dito sa Singapore guys. Bibihira lang talaga yung isang bahay na malaki na isang pamilya lang yung nakatira. Karamihan mga ganito building. Ayan. Yung mga iba dyan, yung mga taga rito, nakakontrata yung pagtira nila. Kunwari, nakakontrata sila ng ano, mga 32 years ay nakakahalaga ng mga 1,000 na Singapore dollar, ganun. Pagkatapos ng 32 years, pwede silang lumipat o di kaya mag-renew ulit, ganun. Yung mga iba, hindi na sila nagre-renew. Lumilipat na sila. Lumilipat sila ng ibang tirahan na mauupahan na taga rito. Ayan. Pati rin yan, oh. Malalaki na building na mga yan, nako. Mga upahan yan. Nangungupahan yung mga karamihan dyan at mga taga dito sa Singapore. Ito naman ay warehouse, yung mga branded na mga damit. Ayan. Doon sa malapit sa amin, meron din warehouse ng Converse kasi malapit lang doon sa amin. Saka kung minsan nagbabagsakan presyo yung mga binebenta nila guys. Ayan, palapit na tayo ng palapit sa aking inuupahan na kwarto guys. Oh, pati rin ito. Itong building na rin na ito ay tinitirhan din ng mga taga rito. Tsaka yung mga iba nangungupahan na, pinapaupahan. Ayan o. Ayan, pati rin ito.
Ganyan naman nila pinapark yung mga sasakyan nila. Oh. Ayan, marami yan. Ayan. O, di ba? Naglalakihang building. Ayan. Ito, ang ganda ng pagkagawa, oh. Pagka-trim. Ayan na, malapit na ako sa aking tinitirahan. Ayan. Itong ano naman ito, building na to ay parkingan. Ayan. At ito yung kwan sa amin, oh. Joseng Green, ayan. Meron din mga park dito, guys. Yun, may mga bata na naglalaro doon, pati rin dyan sa baba, meron din. Ito yung sinasabi ko na parkingan ng mga sasakyan, ayan. Ayan. Dito na, ito yan na building, dyan na ako nangungupahan. Tapos doon naman ay supermarket. Saka maganda dito guys kasi tahimik, di gaya ng sa Pinas pag ganitong oras na yan. Inuman, dito bibihira ka makakita ng nag-iinuman dito sa baba. Kung minsan meron hanggang alas 12 sila, pero bibihira lang. Ayan, ito na yung ano guys, building na kung saan ako nangungupahan. Saka mahal yung upa dito guys, baka next year mas tataas na naman. Ang bayad ko sa isang buwan dito ay 380 Singapore dollars. Ayan. Ito yung park dito sa baba, oh. Minsan yung mga bata na naglalaro dyan hanggang alas 12 ng hating gabi sila naglalaro. Lalo na kung Sabado o Biyernes, ganon. Itong bisikleta naman ito ay bisikleta ng ka ano namin, kwarto ko. Kasi nagbebenta siya ng gulay. Yan, dyan yan nilalagay yung gulay na i-deliver niya. At nandito na nga ako guys, at maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa aking pag-uwi.